Hello mga bro. So ngayon ay nakakalahati na ako sa ano itong paglalagay ng partition naman ng kwarto. At uh, madali lang naman ang paggawa ng kwarto dahil uh, kisa sa kisame, di ba? Uh, pero ipakita ko lang sa inyo mga significant na mga ginawa ko na modification para ika nga makatipid ka sa material. Pangalawa, yung mga ika nga paraan pag nag-iisa ka na hindi ka masyadong nahihirapan. Ito ipakita ko sa inyo. Ang unang significant na gamit na ano makakatulong sa paggagawa nitong partition pag nag-isa kayo ay ito, magnet. At alam niyo ba kung bakit ito? Ika nga tingnan nyo, mga rivet, yan, nakaano lang yan, hindi mahulog, hindi kumakalat. Ilagay mo lang dyan, kuha ka lang ng kuha pag nagre-rivet ka. Yan. Pangalawa, ay siyempre kung may gamit kayo uh, na kagaya niyang ano, yang mga sikla, mga siklam na yan, na malaking bagay pag nag-isa kayo, importante yan. Tapos yung technique na ginawa ko ay ito. Uh, ang ano nito, nakatipid ako uh, sa ika nga dito sa division na ito ng ika nga ng vertical uh, stud ay ika nga pinagsama ko ang itong ano nito, ang connection nitong ano, yung support tsaka dito sa kasunod niya. Yan, nakaribit yan sila both side. Uh, ibig sabihin, uh, dalawang rivet lang sa dalawang ika nga um, ika nga suporta noong vertical stud, ito horizontal. Ayan, nakatipid ako dahil pinag-ano ko sila, pinagsama ko sila sa isa, sa dalawang rivet lang. Yan, magkabilaan yan, ganyan, hanggang sa taas yan, ganun ang ginawa ko. Ngayon ang paraan naman nung dito sa ano sa horizontal uh, stud na ginawa ko ay ipakita ko naman sa inyo kung papaano. Una, ang ano ko nito, hindi uh, ano na ito kasi nasa loob ang lagay ko ng ano ng ano, so sinusukat ko muna yan. Yan, sinusukat ko muna yan. Nito. Ayan, ng wall angle ito na ayan. Tapos yun, hindi na ako magmimetro, saka ko ngayon puputulin. Tapos ipakita ko naman sa inyo kung ano, paano ko ika nga paraan ng pagputol ko sa aking ika nga ha, horizontal stud. Okay.
Okay, ito ang ginamit ko para sa uh, pagsukat ng horizontal stud ko. Ano ito? Ano yan ah? Yan, movable yan, dalawa na yan, yung side na yan. So, madali ko lang sukatin. Isa, ilagay ko lang yan dito sa gitna. Yan. Tapos, i, i ano ko lang yan, i-atras o i-abante, depende sa ano yan. Kagaya niyan, dito. Yan. So, pwede ko nang i-cut yan ngayon. Yan. Okay, itong paraan ng pag-cut ko mga bro. Uh, un, uh, sinukat ko muna yan ng ano, ito, ng plantilla ko. Yan. Pagkatapos, ay, uh, kakatin ko na yan dito. Yan. Ayan. Eskwela muna tayo para uh, avoid error. Nga. Ngayon, bago ko ikabit ito, ay ayusin ko muna ito. Ituwid ko muna ito para makapasok siya ng maayos. Minsan, maluwag ito. Alam niyo ba, ang isang ano, maraming ano, pa, mapakinawan mga magnet na ito. Pag halimbawa, uh, maglalagay ka pa ng pangalawa, ito nahulog, lagyan mo lang itong magnet. Ha. Yan. Lagyan mo lang yan. Hindi na mahuhulog yan. Temporarily hanggat ginagawa mo yung isa pa. So, gagawa pa ako ng isa.
Oh, yan mga bro, nakagawa na ko ng pangalawang ano. So, sunod-sunod na yan. Pero ipakita ko muna sa inyo yung paraan na ginawa ko. Ay, i-ano ko yan dito. Yan. Yan. Tapos dito din. Hmm. Yan. Yan. Ngayon, para makatipid ako sa rivet, isang isahan lang yan dito. Ipitin ko lang yan ng ano. Ito. Ng vice grip na ika nga, ipitin ko yan dito. Yan. Yan. Ito, ngayon ginagawan ko na ng finishing touches. At uh, handa ko na ikabit ang mga bisagra nito at uh, ikakabit ko na sa hamba.
Uh, cabinet, hanging cabinet doon sa kusina naman. Okay, keep on watching bro. Ito, natabas ko na. Ang ginamit kong plywood ay one half lang. Tapos lagyan ko lang ng edging ito. Ngayon ang lapad nito is uh, sixteen inches. At ang haba nito ay six feet. So ang taas nito mga more, mga twenty-four na para hindi ako magsayang ng plywood. So dalawang side, tapos ang isang side para naman sa partition. Yan ang gagawin ko ngayon mga bro. So ang tabayanan ang pagtatapos nito, uh, trabaho ko rito sa bahay, uh, para sa ano to, uh, ika nga uh, additional jobs para at uh, naglilibang naman. Uh, lahat ito ay uh, one man job from uh, ceiling hanggang sa kwarto, hanggang sa uh, kisame ng kusina, hanggang sa hanging cabinet. One man job ito. Okay mga bro. Okay. Ay itong hanging cabinet. Yan. Ginawa ko rin, ginawa ko mag-isa niyan. Tapos yung ceiling ng kusina. Ayan. Tapos yung sa
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony. To hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo.